Ito, magandang tanghali ho mga kabayan. Ang oras ho natin, alas 12:30 ng tanghali. Wala ho tayong nadali paglaot ngayon, pagtulingan. 5 piraso lang yung huli ho natin. Kahapon nakachamba ho tayo, nasa lampas 30 kilos. Ito, gawa naman ho tayo ng bangkang fiber. Ito ho yung isa, mumuntahihan na lang ho. Itong isa, at saka pintura na lang. Ito, pintura na lang. Yan, medyo dumikit na yung mga buhangin. At saka itong isa naman. Maglalagay tayo ng mga gusok. Ito. Ito yung bangka ni ano, ni Kuya Bong. Ayan. Taga ano ito kabayan, may-ari nito. Taga San Francisco. San Francisco, Talisay, Camarines Norte. Ang may-ari ng bangkang ito. Ano ho ito, kulang-kulang 26 feet ang haba ng kasko. 4 na pulgada lang ang kulang bago mag 26. Ito, tukod-tukod na naman ang mga buya. Ito ho yung ano, yung mga rubber, pataw. Yung mga ano ho natin, mga kana. Mas maganda ho kaya ito sige sa doon sa ano, doon sa PVC. Kasi ang PVC medyo mabigat ang PVC. At saka ho ito, pag nahaman, parang ano lang talaga, kala mo'y kahoy na bangka talaga pagkagawa. Ito, yung mga ito, may mga kawayan. Ang mga pantukod. Din doon na ano si ano si laghari sa bakal? Ano ba sa styrofoam? Baka kinuha ni ko Alvin. Pati lagari sa bakal. Haba.
Ano, pa ko ito? Matinding kwarta. Pero ito si Paking ay.
Barat ito mabakal si Buki.
Si Paking. Paghapon nagdudurungan sa iyo, magabos na ka.
Ayun, kabayan, may mga tukod na. Pupulutan na lang. Pagkapulot, grindera na naman. Pag dumikit na, kabayan, yung pataw. Ito. Saka pag nag-grinder yun, dorminti na naman. Para bisay pag ano, bisay pagbalot. Yan. Padikitan na naman ho natin ng hardener, ng resin. Ito, kabayan, yung ano, yung pampadikit natin. UV resin. Ay, resin.
Magkataga-tukod ako ng tagapahid.
Rukay, bibi. Rukay maray.
Ano sabi mo? UV resin? Baka
<laughs> Resin. Panggawang pao ng dali.
Madali na naman yata tayo ni kabayan, ah.
UV resin. Harani na sa UV light. <laughs> Pampatagas. Ito, kalas na naman, kabayan. Pangdidikit.
Uya, uya, siya laba. Ini, ini, buko yan. Yan, sagad mo niya sa taas. Hindi mo kadasok. Tama, ano yan, maabante yan.
So, slide.
Slide yan, ta ano di sa inutan ay. Hindi, doon ito man sa baba. Doon ito man sa baba. May pulot na ini, ako ini.
Siguro bako ah.
Pantay, pantay. Nice kaya.
Ganito rin.
Wala kang tao din. Katal na tao. Yan. Dagdag matukod. Sigurado mo itong puna na mag ano.
Sabi ng matmating.
Ay, lilimang pedaso baga. Yan, yan.
Kada ni Irik-Irik ko sa na masibuan.
Saan na masibuan?
Hindi kay ito sa ibang ni Suragsoy, bulti lang maridap turingan.
Siya ko Rapsoy.
Si Suragsoy na sabat kay Irik-Irik ba tinidang turingan.
Ada ni Eric.
Oo, sa lunoy.
Ilom ito mga katal ah. Check up mo. Ay, dyan oh, sa mga taas oh. Yan, sa mga taas. Yan.
Nagsipot-sipot pala ini inutan eh. Urihan.
Inutan yan.
Sipot ay oh.
Yan. Gabos man yan ang ka ini.
Ay, ni kasi kay Dimit.
Bako kay kamaning yan. Ah.
Kay Dimit.
Bako po.
Pwede ito.
Ay, sa kuya sa balyo.
Matapos mo na din.
Gusto ko na nga yung pamuntayan kay Bako.
Pumuntayan mo na.
<laughs>
Pero kakaigi nga.
Sabay mo na ito tarno layo habang nag-aalat ka. Yung kay Hayap.
Labutan mo na.
Puntayan mo na ito sa'yo na ito.
Puso sa bagat.
Ada sa tao, maka malpadura, di sa gilid ma palmada.
Halal nga.
Mayong kano
Paghanap nga ng pakulda sa halal kami.
Japong
Naka po ni ano, di ko man di naghanap ay.
karong kano karong kilo may pabangalan si Japong.
Nandiyan paggawa pa ning kanuus. Ya.
Tapos sinambat pa lunoy.
Dapat mahila tingga lang talaga may mga banwit.
Sinambat ang sa iyang anilyo.
Hila ng artificial. Yan ang panghalambat.
Artificial na pagabat. Mangingila ruman ito.
Hihilahan ko nga sa agang oh, artificial.
Tingga lang. Kagaw lang asiro. Anong asiro? Banwit.
Magkamo na itong banwitin niya na ito sa binabalbag natin ay.
Tinder na tayo lang ko ng artificial.
Hindi ka.
May mo natin sing sa sulong bato ay. Duwang bato. Sing kami masubad ang tangigi kayan.
Nabubumiha sulong bato ay.
Ano yung isa no? Sa Burubulinaw, puti.
Ay, napugpug man yan. Naputol din.
Ay, matibay. Ay, na ano.
Sige, ang pag-asa.
Matibay pagsulid. Nagwarsa ka na.
Duman ka na, bibi, sa balyo, bibi. Ako na mahilot-hilot digdi.
Sabi ka, siya nagbaklas. Alin sa yun, sakto yan. Sakto yan. Sabi ka, ay, nasuka talaga. Binadbad mo man, binadbad mo ni dyan. Nakagakod mo.
Ay, kung ano kaya?
Pag ako ang mapagawa, di mabukang masyado. Ini, oh, pwede pa ito ko ng pato. Ipot-ipoton pa.
Ay, ikaw man ibubukahan pa da.
Ay, burikat na yan. Ay, buka. Oo, dapat talaga. Eh, kay kuwan binay, nagpukumarad diyo. Buka.
Ay, di ba gaw? Ano lang ining kay Kwabong na ini, ning 36 y media.
Oo. Eh, Doktor Bong.
Dapat ini ano-ano pa, oh, ini ano-anuhan.
Bubukahan pa da ngani yan.
Ang data ng
Katamtaman na ba, arog lang?
Ay, dakula ba? Bagay ini, talaga dakula ang halaba.
Pag mabuka talaga di challenge.
Ito, kay Kuan, pero bagay ito.
Garo yan dyan, buti.
Ito, butiting dilaw.
<laughs>
Ito, dilaw, mga butiti.
Yung lason na ito.
Yung lason na. Number one lason ito.
Ba, tuturo-turo na.
Atay lang da kay tintimbuang sa sarong barangay. Madami pa rin sa pinundaling. Itong may dilaw na itong
Halaba man yung maray. Maganda yun talaga, abuka.
Poni, gulpi ang poni.
Pero paghalipot na mabuka.
Pero ito butiting dilaw.
<laughs> Ay, kung arog ka, nakatihaya. Garo pawikan na nakatihaya. Ara, ano pabilog?
Siguro, tayo na over mo sa
Ay, talaga, ang laban niya. Habang may kakumpetensya ng ibang paon, eh, sabay-sabay lang siya. Pero nang magumok, ay di siya makasabay. <laughs> Expert ngani siya, di siya nalalamang. Nang naduduha na siya ni Ugyot. Putang ina, sabi ko, didilwatan ako kaini ni Ugyot. Na nakaduwa na siya, di ko pa nahimok at siyastay ko. Pag-ikot mi, ta nagbabatak siya nin subad. Nahiling ko, kimpi.
Kimpi a subad.
Di nahiling ko duman sa, ay, lagyan eh. May kimping nasa bunot.
Kala ko kimpi asubad.
May telescope.
Iya.
Tapos may dara din siya ning panlun-oy.
High stick ano, kimpi may panlun-oy.
Ini man dadali di, nag-aabang din ning ano, sibuan.
Matibay.
Ay, man sibo.
Matibay a kimpi ano ta.
Oo, umagi din si paon ko ay. Umagi din ay, sabay tayo, akala garo pusit. Ah, putang ina. Taranggal ba kayo sa iyang ano ay, yung pang-vlog? Ay, sabi ko, kimpi, na-prank ni sakuyang paon, akala tunay na dilis. Ay.
Tibay a kimpi ano?
Si Kimpi, oh. Pero ba, susungak-sungak si Kimpi, sabi ko.
Nadali mo si Kimpi.
Nakarayo sa
Ano? Kimpi, sumubad sa lun-oy.
Di ba nagsubad? Nilukso niya, di niya inabutan.
Ah, linukso.
Nilukso, ta akala niya dilis. Nag-agi din niya sa may paon ko ito. Nakarayo tuloy sa bunot ang kimpi. Eh, kung nadali din, napiki din ang kimpi. May telescope pati, naghihiling ning, nagsisignap ning gipaw si Kimpi. Karugan ka na yun. Kapag si telescope, ah, umagi si paon ko, sabay tayo. Putay ko.
Nadol, nadol.
Nakarayo tuloy sa service niya. Nahulog ang kimpi nanda sa paon.
Sugidi, sugidi.
Akala niya tunay na bulinaw. Kanya aram iya.
Nati pati.
Paon ko lang. Yun na yung si sa imo, Puki? Nasaan?
Pasisa lang yun.
Oh, sisa mo kayo si Dimit. Tapat tabang-tabang yan. Diyan na, yan ang financer nindo sa paggagawa. Saro din yan sa pinaka-leader na May
Yan. Ay, isog mo dyan, isog mo dyan. Isog, isog mo.
Ano daw? Gawin mo na ngunyan si plano mo kay itong nahiling mo si kay Dikoy.
Gupitan mo na lang yan, Dikoy.
Hala, gunting.
Tayo ba, baga ibutang inutan, tas,
Sige, sige, gugupitan na lang. Sige, pahindi, pahindi na nito. Tao.
Bakit man?
Ah, nag-uuran na.
Yung baga plano mo.
Ito, inaabot naman yung uran.
Lalaganan mo nin duwang bayag sa huri. Tas inuta ibuto. Huwag mo na ngunyan. Ta, yaon na. Nirautan siya duman sa Agila ay. Kaya naisip niya, ay, mapagawa man siya daa ning buto sa bayag ano. Ganda ka rin panggapot.
Mga kabayan.
Ay, mo na sa imo eh.
Nabalot na. Nabalot na yung rubber na pataw. Yan, okay na. May pasamano.
Kumaltika naman ito bukas. Na bukas, baka hindi tayo makalaot. At maggawa muna tayo ng bangka.
Dala.
At wala, walang pahuli.
Dala sa buta. Rayo nabot din ka na eh.
Galing sa
Dinulagan pa ako, nagpataw pa.
taas yung butuanan ni Mayo.
Ay, si Mayay abot namin dyan sa pagsusurvey ay binuta din.
Uyaw. Uy, niyo.
Ay, kung nagkain Nagagaro kami, ha.
Luhay-luhay lang doon. Kaya mo chemical.
Ay, krudo ko ay binabudget ko ay dapat sa ko sa sarong galon may kabanga bago maubos.
Yan. Doon, doon,
maski may duro 2 kilo na ako. Sabi ko, pambawi-bawi.
Uya pa, oh.
Ay, di mo niya alam tayo. Nagdududuwang galon na eh. Di pa nadadagdagan si tulong butil. Ay, putang ina.
Si Japong, ayan po si Japong.
Ay,
si Japong, kabayan, buta. Kaya hindi makapaniwala. Ayan o. Nakakita ang kimpi. Kimpi sumibad sa lansi. Ay, di naman daw pala inabutan. Aabot baga mabilis ang takbo ng bangka. Talagang putol ang saiyang garamay kapag langoy. Ito, kabayan, 23 feet. 23 feet and a half ang kasko. Yan. 23 ang taas ng table.
Ay,
Ang luang ng kasko, mga ano lang ito, kabayan. Mga 19 ang gitna.
Maski taga-tiktik ng inidoro, ma-sideline ako sa aga. Walang nagawa. Maski taga-tiktik ng inidoro.
Naman, kabayan, montahin na lang ito. Yan, yung makina. Ito, kaso pagtimpla, di yung titigas yung ano, yung hardener. Yung resin baya. Matagal nagtigas, kaya walang halos di nagawa ngayong araw.
Oh, pag may nagatol-gatol dikit, maroon naman nagdadagos. Away, naglalala. Garo pagka kay gurul ko na nalubot.
Yung bukol ka.
<laughs> Nakararog na ka, no? Mahiling mo nararog ka. Ah, nagudo ka naman, ano?
Tagas na?
Bakit mo nga tara mo, rulugan na lubot mo. <laughs> Fiberglass ito. <laughs> Ipapaon mo talaga yung fiberglass na inidoro. <laughs> Gabos na nakararog kaini. Aram na nagudo yan naman.
Fiber na inidoro. Yeah.
Para aldaw, i-grinderon mo, di perti gatol. Ay, basta tumuko, di magatol itong dikit, urudod ka dito, mo nagdadaragos. Pagkaaga, bistado mo na, nakudo ka duman, ano. Bakit mo nga tara mo, rulugan yan. <laughs> Ipapaon mo talaga.
Pero di, kabayan, ang tama nito ni Japong.
Walang huli ay.
Walang huli kaya ay. Kaya yan ang epekto ng walang huli.
Di naman. Amo ko na nga rin bumabaon din na sa buntugan sa barote, nakairigda sa kamarote. Kaya ko kakadupog lang sa magkukwala.